Idol, ito po galing sa asianlink.ai. Makakasama po natin si Wawilin Bronuela. Siya po ay isang OFW sa Taiwan at nais po niyang humingi ng tulong na maibalik na lang ang bata sa totoong magulang nito kasi lagi daw siyang ginugulo ng dating girlfriend na kamag-anak ng batang inampon nila.
Magandang hapon po.
Magandang hapon din po, Senator.
So, gusto mo na lang ibalik yung inampon mo na anak ng kapatid ng karelasyon mo, nasa pangangalaga mo ngayon sa pamilya mo kasi nandiyan ka sa abroad.
Opo, nasa pamilya ko po.
Pero inampon mo na yon, may papeles to, kumpleto.
Nakapangalan po sa akin, sir.
Okay, pero gusto mo ibalik.
Hinaharas po ako ng nung nakarelasyon ko po.
Correct. Anong klase pangharas pong ginagawa?
Kasi nagkarelasyon kami, nagplano po kami na kumuha, mag-adapt ng baby po. Tapos hindi po nag-work yung relasyon namin.
Opo.
Ngayon, ang gusto niya, kunin na po yung bata. Hindi naman po pwedeng ganun na basta na lang niya kunin po sa amin.
Mr. De Vera, magandang hapon.
Good afternoon po, Senator Raffy.
Possible po ba ito yung sinasabi ni Ma'am Wawilin?
Po, kasi ang in-explore po natin dyan kung legally adopted po yung bata.
Legally daw po, legally adopted with all complete documents. Kaya lang, gusto niya i-surrender, ibalik na lang yung bata doon sa kamag-anak dahil hinaharas na raw siya, hindi niya na kaya.
Oh, ano po yan, Senator, kung legally adopted yung bata, mag-under po ulit ng process dun sa rescission po ng adoption. Pero ang sabi po kasi kanina, upon verification po ate is parang simulated birth po ang allegedly yung ginawa dahil nirehistro sa pangalan nung ni Ma'am Huawei.
Ano?
Simulated birth po daw ata. So, Mr. Senator, sir.
Illegal po ang adoption.
Opo, simulated. Iyan po yung explore natin, Senator, kung simulated birth po yung ginawa po nila.
Simulated. Ano ibig sabihin po ng simulated na adoption?
Opo. Yun pong yung pong nirehistro nila under their name na hindi po dumaan ng proseso ng adoption po, Senator.
Ah, okay. Attorney Garrett, nakikinig ka.
Opo. Yun.
Yes po, Senator.
Okay, so simulated adoption daw nangyari.
Ano?
So mas mabilis itong maibalik yung bata.
Yes po. Yes po, Senator. No, in fact, ang simulation of birth is actually punished criminally. Kasi yan po ang paggawa ng peking birth certificate, papalabasin na yung adoptive parents niyo po ay totoo at biological parents ng isang bata.
E di sabit din dito si Wawilin.
So that is actually prohibited. Ang sasabit po dito, yung gumawa po ng birth record po.
Pero at the end of the day, pwede pa rin natin isakatuparan yung kagusto ni Wawilin na maibalik na yung baby, may surrender na kasi hinaras daw siya.
Yes. Yes. Yes po, sir.
Pwede yon.
Yes po, Senator, but it will not be a mere administrative act. Court po ang kailangan po mag-correct ng birth records para po lumabas sa PSA ang totoong magulang niya po.
Kaya nga, kailangan din natin ng tulong dito ng MSWD tulad ni Mr. De Vera.
Yes po, Senator. Totoo po, totoo.
Willing naman si Mr. De Vera tumulong. Annabel Violeta.
Apo,
Yes, sir.
Oh, ayaw na sa'yo ni Wawilin at ibabalik niya yung bata doon sa kamag-anak mo. Okay na sa'yo.
Alam mo, sir, hindi naman sana hahantong sa ganito kung pumayag na Ano eh, maghahati muna kami ng pag-aalaga habang andito ako sa nanay ko. Kasi wala pa akong isang linggo, sir, dito.
Eh, hinaharas mo raw siya. Ba't mo kasi siya hinaharas? Eh, kahit yan, tuloy, eh, nakikipag-break na sa'yo. Pati yung bata nadamay.
Matagal na yan.
Anong pangaharas dun, sir?
No, noon pa. Noon pa, sabi niya sa akin,
Anong pangaharas po dun, sir?
Wala, naiyak na nga si Wawilin, no? Habang nagkikwento, halos mangyak-yak siya.
ako ang pinaggastos niyo magmula nung nagbubuntis si Rhea. Tapos,
Oo. Oo, ikaw ang gumastos, pero ako naman yung ano, nag-alaga.
oh, ako ang pinagastos niyo. Tapos pag sinasabi ko na nakapangalan sa akin, pag nakapangalan sa akin yung bata, sinasabi mo illegal ito, pinapamukha mo sa akin na ganon.
Ah, tinatakot ka pa.
Hindi ko naman gagawin yon na alam ko naman na illegal yung pagpapangalan. Ang inisip ko kasi, yung gusto kong mabigay sa'yo yung pangarap mo na maging mama. Tapos ang pumayag lang ako na ipangalan sa akin kasi wala kang habol pag kinuha ng kapatid mo.
Ayun.
Binigyan kita ng 2 taon na para ayusin mo yung sarili mo, alagaan mo yung bata. Kaso naging toxic ka na lang lalo.
Naku.
Pati bata nadadamay.
Eh, kasi naman, hindi ako magiging toxic kung,
Tapos hindi ka pa nagsasabi ng totoo doon sa mag-asawa.
So, Wawilin, ayaw mo na talaga.
Wala, hindi na po, sir.
Okay, sige, hindi kitang pipilitin pagdating dyan.
Kasi sobrang stress na po ako dito sa trabaho ko.
Alam ko, kasi maapektuhan ang trabaho mo dyan. Huwag, relax ka lang dyan. Attorney Garrett at saka Mr.
Yes po, sir.
De Vera, magtulungan kayo para maumpisahan na yung pag-forward nito sa korte, yung kaso nila at nang sa gayon, maibalik na yung bata doon sa tunay na nanay.
Apo, Senator. I-assist po namin sila pag endorse nila sa office namin, Senator.
Okay, sige. Attorney Garrett, huwag mo ibang telepono. Usap na lang kayo ni Mr. De Vera.
Yes po.
At Wawilin, sige, kakausapin ka rin ng mga staff kung paano maisakatuparan yung kagustuhan mo.
Yes po, Sen.
Okay?
Wala na po akong masasabi kasi nasabi ko na rin po lahat. Hindi niya rin naman naintindihan. Sarili lang niya yung iniisip niya, hindi niya iniisip yung sitwasyon ng bata.
Okay. Annabel, ikaw naman, ang gusto mo sabihin para magkaroon ng closure?
yun, pasensya ka na kung natauhan ako.
Pasensya ka na kung natauhan ako. Okay. Sarado na natin.